Hirap, hirap hiwain repolyo. Mag-ano ko guys, magsisinigang. At ito lang yung mga ano ko, gagamitin kay syempre, malayo-layo din yung mga grocery store dito. So,
Take another look.
<laughs> ganun na lang. Hugas.
Scientists say the stronger the water, the higher the concentration of the treated wastewater. So the reddish water is not permanent.
Ay, sarap.
It will only look like that.
Bukas. Nandito ako sa
Morning, as tension and violence
sa bahay ng alaga ko.
New York affected area are by community and outrage has returned.
Kay, hirap nito. Kuy.
Now, some users are speaking out, accusing the nation's social media giant of censoring their posts.
Tig, tigas.
As a
Hmm, tanggalin ko. Ayoko na.
Since October seventh, there's been a four hundred percent increase.
Maliit lang din kasi yung sangkalan ko. Kaya siguro nahirapan. Bless you! Ay, naku, mayroon palang ano. Kailangan idadab ko na lang yan. Kasi ano, yung mayroon palang, bukas pala yung T V niya. Baka mamaya mapagalitan ako ni ano.
Labeled as hateful. Shouldn't be.
Void copyright, diba? So, ayan, tingnan natin yung aking ano.
Our community.
So,
Increasingly used to
ayan, pangsigang.
hate speech. Chris Ruby, a national this type of war fire on top of all it's a flag with a string of words that are deemed to be associated with
Ayan. Shortcut, shortcut na lang, guys. So, ilagay ko na itong ano, yung pampaasim. Ayan. Hindi ko alam kung mamaya ko na siya tingnan. Lalagay, tapos mamaya lalagyan ko dito yung ano, yung shrimp. Kasi madali lang maluto yung shrimp, diba? So, yan guys. Luto na yung aking cabbage, repolyo. So, lalagay ko na dito yung shrimp. Yan. Luto na kasi frozen lang yung shrimp na yan. Kaya, okay guys. Thank you for watching.